Kung may Diwata,
May engkanto. At syempre, may mga maligno akong kasama. <laughs>
For today's video nga ay napadayo na naman tayo ng Pasay para tikman ng isa na namang sumisikat na parisan na dating di pinipilahan pero ngayon dinudumog. Na dahil nga sa halagang 100 pesos ay meron ka ng overload pares na halos kaparehas lang din ng kay Diwata. Ang pinagkaiba lang nila ay ang gamit ni Diwata ay lechong kawali. Sila naman ang gamit nila dito ay inihaw na batok ng yobab. Kaya naman talaga yung malalasahan mo yung pag-smoky flavor niya.
So yun guys, nandito tayo ngayon kay Diwata. Kita nyo naman napakahaba rin talaga ng pila. Hindi tayo makakain dito. Pero meron dito isa pa pinipilahan din. Tatawid lang kayo dun sa may kabila. Tapos kakaiba rin yung sa kanila kasi ang gamit nila doon, ano, batok ng oink oink. So tara, punta tayo doon. Tatawid lang kayo guys. So ayan, tatawid kayo dito. Tapos nakikita nyo ba yan? Guys, sobrang haba na rin ng pila. Konti na lang magiging Diwata na rin to eh. So yun guys, kita nyo naman napakahaba na rin ng pila dito. Para na rin ala Diwata. Siyempre kung may Diwata, may engkanto dito guys. Sana sa susunod meron namang albularyo. Hanap tayo kasi puro engkanto na eh. <laughs> So yun guys, kita nyo, napakahaba, napaka-solid talaga ng pila dito. Halos hanggang doon na sa dulo. Kita nyo naman oh. Eh! <laughs> Yun, oh, napaka-solid guys, napakahaba na ng pila dito. Ate, kung may Diwata! Yun oh, may engkanto. Hanap tayo albularyo. <laughs> Ano yung niluluto mo?
Batok po, pang overload.
Batok na overload. Haba na rin ang pila sa inyo eh, no?
Yes.
Kung may Diwata.
May engkanto.
Okay, so yun guys, andito tayo sa may Engkanto Pares. Dito lang to sa may tapat ni Diwata. Kita nyo naman dinudumog na. Ilang araw pa lang to guys, ayan sila kuya oh. Oh. Tsaka maganda rito guys, hindi siya ano, hindi lechon kawali yung hinalo nila dito. Inihaw na batok ng oink oink. Yan. Kita nyo guys oh. Parehas lang to guys kay Diwata. For only 100 pesos, overload na siya. Only rice. At syempre, libre one drinks. Yan. So tikman natin guys kung ano yung lasa nito.
Tapos unlimited rice.
Sabaw muna tayo guys.
May free soft drinks na yan at unlimited sabaw pa yan mga tropa.
Ha?
Yan mga tropa, ito pala yung Engkanto Pares mga tropa. For only 100 pesos lang, grabe, napakaraming laman.
Halos typical na pares lang din siya guys, parehas lang. Pero ang pinagkaiba nila, may pagka-smoke ito.
Unlimited rice.
Yung lasa nung inihaw na ano na oink oink, andito na. Malalasahan nyo na. Ayan oh. Tikman natin guys yung laman.
Tapos may ano pa, no, merong
Anong presyo, sir?
ano, chicharon bulaklak, napaka-solid. So yun guys, napaka-solid dun sa sabaw din niya rito. Grabe.
Ano naman tayo?
Tapos yung chicharon bulaklak, napaka-crispy rin.
Grabe mga tropa.
Guys, dayuhin nyo na to. Dito lang to sa may Diokno Boulevard din, halos tapat ni Diwata. Kaya kung hirap kayong pumila kay Diwata, meron dito. Kaso, mahaba na rin yung pila, kaya agahan nyo. Sheesh! Testing natin may rice.
Hindi panalo panalo na ito mga tropa. Eh, kakaiba dito mga tropa, may batok to ng yogurt mga tropa. Panalo panalo, tapos
So, testing natin yung inihaw.
Anti.
Ay mga tropa, tikman na natin to. Grabe na.
Grabe guys, ang sarap.
Meron niyang ano, chicharon.
Yung lasa niya may pagka-smoky talaga.
Yung mga tropa, meron niyang bagnet, meron bulaklak.
For only 100 pesos, unli rice, unli soup. May libreng one drinks, all enough. Siyempre guys, sa 100 pesos, meron na tayong drinks.
542. Yan mga tropa, pag nauhaw naman kayo, may free drink sila. Grabe, panalo panalo.
Ma'am, ano pong lasa ng Engkanto Pares?
Okay po siya, masarap. Halagang 100 lang, sulit na. Kaya subukan nyo na po.
Sulit na sulit talaga, ma'am. Kung may Diwata,
May engkanto. At syempre, may mga maligno akong kasama.
Ma'am, isang first bite nga po dyan. Eh, ma'am, ano po pangalan nyo?
Ay mga tropa,
Mitch po.
Oh, Mitch. Okay, shoutout kay Ma'am Mitch.
Thank you so much.
Hanggang gusto nyo.
Thank you.
Panalo.
Thank you po.